problema ko na dalan, sir. Kaya takiliti iti na ipay na kada iti constituent iti barangay kay Norte. Agsibod na manamayan din nga agiruwar kada iti produkto da. Kaya takil nga tulong kanya mi Apo, iti panakaipay, iti arot kong kuriting iti kay Malabasa Norte. Manamayan din iti constituent iti kay Norte nga agiruwar ti produkto da, sir. Kaya may sapay, sir, kaya iti basbasa ti kay Malabasa Elementary School kit uh, manam ayan dan nga sumrik kada kiti pagadalan da handan nga malutlutan nga sumrik kiti unik ti iskwila. Halay nga pagnamayan pag sir no di kit termi nga pagimbagan agsibud hanin nga matapukan da balbalay da kiti tagaking sa no sir. It would now be very easy for all farmers, our ARBs, to produce more because there is now roads for you that could immediately transport your goods to the nearest markets or even the farthest markets. Definitely, if this operational cost has been reduced, more profit no, could be generated from the products that you transport to the markets. Sa ating lahat, ang panawagan ng ating mahal na presidente, bagong Pilipinas. Panawagan ng ating mahal na sekretaryo, bagong Pilipinas at bagong pag-asa para sa aming mga ARBs na aaking pinaglilingkuran ng papa Nagpapasalamat kami dahil sa sementadong daan na ang pagpasok at paglabas ng aming produkto at etong daan aming iingatan at pangalagaan kasi lahat ng dito sa Barangay Norte nagbibinipisyo po kasi ito nag uh, nagsisilbing bilaran pag hindi kasi mga permit. Again, maraming salamat po sa dar. Sana hindi kayo magsawang tumulong sa amin. Again, God bless and mabuhay po tayong lahat. Ti laing ko ni Ebkas mi Apo, ti takkel nga panagyaman. Iti dahi ti nga programa ti Goderno tayo tapnong basta. Pag namaayan, iti hiling San Agustin, ang nanguruna iti barangay kay Malabas Thank you, Apo uh, Dar Secretary. Iti pa yung napintas nga dalan mi, nga, na nakongkreto. Thank you, kitsapay kumata at adupay nga Uh, dadu pa iti may payo iti kimalabas norte nga uh, tulong kada kami. Kastamit ni Paruto Jesbeth Kidasol. Ti uh, kada kami ti napintas nga dalan. Kin kastamit kin ni regional director Primo Lara. Thank you sir. Thank you PBBM. Ito na po siguro yung bagong Pilipinas na sinasabi nyo. Mabuhay!